Limang dating rebeldeng N P A, bitbit ang kanilang mga armas at kagamitang pampasabog, sumuko sa Masbate. Alamin natin ang buong detalye kay Jiro Banania.
Positibo ang naging tugon ng limang dating N P A mula sa Platoon one K L G North S R C four B R P C sa panawagan ng nine I D nang magbalik loob sila sa pamahalaan nitong Setyembre twenty-four, twenty twenty-four. Kinilala ang mga sumuko na sina alias A J, Popong, Paka, Rick at Benji. Isinuko nila ang kanilang mga armas at kagamitang pampasabog sa Municipal Local Police Engagement Council ng Batuan, Masbate, katuwang ang ninety-sixth Infantry Battalion. Ibinahagi ng mga dating rebelde na matagal na nilang naisumuko, lalo na nang makita nilang maayos ang trato sa kanilang mga dating kasamahan na umalis din sa kilusan. Labis na pangamba sa seguridad, gutom at hirap sa kabundukan ang nag-udyok sa kanila na humingi ng tulong mula sa gobyerno upang makapagsimula ng bagong buhay. Ang mga ahensyang nakipagtulungan sa seremonya ay nangako na tutulungan ang mga dating rebelde na muling bumangon at mamuhay ng payapa. Inaanyayahan din ang iba pang nalalabing miyembro ng kilusan na magbalik loob at samantalahin ang mga programa ng pamahalaan para sa kanilang pagbangon at mas maliwanag na kinabukasan. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.